Good morning, good morning mga ka-rice mill. <coughs> Ayan. Tayo ay uh, nag, uh, binago ang pagkakasetting nitong gumawa tayo ng fabrication. Yung panloob nito, binawa, tinanggalan natin. Kaya ito, uh, medyo sinisitting na natin sa ngayon. Ayan. Kaya kung mapapansin ninyo, yung nasa gitnang bahagi ay uh, makapal. Kasi yun yung nilagay natin para yung paghawak ng uh, plunge bearing. Plunge bearing niya. Ayun. Kaya kung makikita nyo, ayan, makapal siya. Makapal na siya ngayon. Ayan. Tapos isinisiting na natin. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, may hindi pantay. Kailangan natin pantayin yung pagkakabilog niya. Ayan. Para yung paglalagay, pagkakabit doon sa base, sa loob ng kaniko, para hindi maikot. Kasi ito ay pinapaikot. Pagka ikinakabit mo doon sa kaniko, pinapaikot mo siya. Kaya mamaya-maya po ay ipapakita ko rin po yung tamang paraan ng pagkakabit sa kanya doon sa loob. Okay. Mamaya papakita ko rin, sandali lang. Tapusin ko lang muna ito. Sandirin ko muna para maging pino. Okay, ito na tayo mga ka-rice mill. Ayan na. Ipapakita ko naman sa inyo ngayon yung tamang paraan na pagpapasok dito sa loob. Oh, bilang ka, ano, ah, tulong. Yung iba kasi parang ano, parang nahihirapan sila. Hindi nila halos alam ang gagawin nila kung paano nila mapasok. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung tamang paraan kung paano siya papasok dyan. Na hindi na kailangan na paghiwa-hiwalayin. Buo lang yan na papasok yan dyan. Okay mga ka-rice mill, sandali lang. Ipopost lang natin. Yan ang dati, ayan ang posisyon niya ngayon. Papasok yan doon sa loob na yon sa ganyang posisyon. Okay. I-demonstrate ko lang sa inyo sandali ha. Ayan, nakikita nyo naman siya. Ito, kung nakikita nyo ito, ayan, alam nyo naman na siguro yan. Ito ay para dyan. Ayan, kita nyo naman, ayan. Ito. At ito naman, butas na to, ay para doon sa butas na yan. Ayan, kita nyo yung kamay ko, ayan.
Okay. Ayan, ito naman. Um, ngayon, pa, pag ipinatong mo ito dito ngayon, sa ganyang posisyon, ipapatong mo siya ngayon dito, sa ganyang posisyon. Pag nakapasok na ito, nakapatong na ito ngayon dito, ito siya, dahan-dahan mo siyang itagilid. Alalayan mo ako, alalayan mo. Hawakan mo. Ayan, tatagilid mo lang pa ganyan, dahan-dahan lang. Habang ipinapasok mo, hanggang ang posisyon niya nakaganyan na siya. Ayan. Para maipasok mo siya ng tamang-tama. Okay. Babalik natin sa kanyang posisyon. Ayan. Babalik natin ha. Okay. Yes. Ngayon nakatayo na siya. Ito ang magiging palatandaan ninyo. Ito, yung bunganga niya na yan. Ito yung pumapasok doon sa bigas, panglinis ng bigas yan. Yung blower na yan. Ito ang naglilinis ng bigas. Pinaghihiwalay niya yung uh, uh, darak at saka yung bigas. Malakas tong hangin na ito. Ayan. Ganyan ang posisyon niya. Oh. Itagilid mo, dahan-dahan. Itagilid mo pa ganyan. Sige, katulad yung kanina. Sige, yun, ganyan posisyon niya. Sige, sige, tuloy-tuloy mo lang. Sige lang. Oh, dalawang kamay, baka mahulog. Ganyan. Oh, yan. Okay, yan. Kailangan ganyan siya. Oh. Permis. Ayan. Itong nakita mo na to, butas na to, inuwilit ko, ay para dito. Ngayon ay nakatayo na siya. Nakatingala na siya sa langit. Ayan, nakatingala na siya sa langit. Yan ang posisyon niya para pumasok siya ng tuluyan. Ibalik mo para nakikita nila. Okay, ayan. Okay. Sandali lang, ipoposisyon natin para makita niyo ang paraan. Actual. Ayan, mga ka-rice mill. Ipapasok ko na mga ka-rice mill. Okay. Ito sa ganitong posisyon niya ngayon. Napapasok natin ito doon sa loob. Ayan. Kikita niyo naman. Yung isang kamay mo dito mo sa ilalim. Okay. Yun, nakapasok na. Okay. Nakapasok na siya. Ayan.
Ayan. Ito, nakaharap na rin. Okay, babalik natin ha. Okay. Ayan, kita nyo naman. Tapos ito, ito, tumba natin doon. Tumba mo doon. Ayan. Tumba. Hindi siya papasok kasi nakas-, nasayad ito. Itong kanto na to, ito, itong kanto na to, nasayad dito. So, ang gagawin mo, itutulak mo siyang pagano. Ngayon, pagka nakalampas na, pipihitin mo ito ngayon. Pihitin mo papunta ron. Ayan. Okay, pumasok na siya. Ayan. Ayun, nasa loob na siya. Ayan, tatayo na natin, tatayo na. Tatayo natin siya. Okay. Ayun, ganun lang mga ka-rice mill. Ayun, nakapasok na. Hmm. Ganun din pag magtatanggal kayo nito na nandiyan siya sa loob. Pagka nandiyan siya sa loob, itutumba niyo ganyan, tutumba. Pag nakatumba na na ganyan, paikutin niyo lang ulit, paikutin niyo ulit. Nakatulad yung pagpapasok rin. Ayun, ganun lamang mga ka-rice mill. Ayan, kung gaano yung pagpapasok, ganun din yung paraan yung pagba-, paglalabas. Ah, simple lamang po siya. Ayan po mga ka-rice mill. Ah, tatanggalin natin para makikita ninyo. Yung Ayan. Okay, ayan, dahan-dahan lang. Kasi may masakit. Masakit ang naiipit. So, pasok ko, ganyan ba niya? Iabante ko lang. Okay, para naman ito ay may uh, pasok. Paglalaroin mo rin siya. Kita mo itong kanto na to, ayan, sumasayad. Ayan ito. So, i-abante, i-move mo yun ng konti, papunta ron. Ayan, makikita mo, simple lang. Pagka ganun sumasayad, ito sumasayad. So, ang gagawin mo lang, paikutin mo siya ron, tapos medyo i-abante mo naman. Ayan o. Ayan o. Ayos na. Okay. Balik. Okay, nasa loob na naman. Ayan o, nasa loob na naman siya. Ayan, papasok mo, lalabas mo lang, paikutin mo lang. Ayan. Tutumba mo rito, lalabas.
Ayun, ganun lamang po mga ka-rice mill. Ganun lamang siya kasimple. Okay, hanggang dito na naman uli. At sana po ay uh, meron kayong natutunan na naman sa ating uh, video ito. Okay, maraming po salamat. Magandang umaga. At hanggang sa muli. Para lagi at lagi kong hinihiling sa inyo na itong lahat ng naituturo ko sana ay maging may practical at paggamitin lamang po sa inyong mga sarili. Okay, maraming maraming salamat po. Magandang umaga. At uh, shout out po sa aking mga kasama sa mga hanap buhay. Ay, ito po si Dodong. At ganoon din po sa aking mga subscriber. Ayan po. Ayun pang isa, meron pa nagtatago dito sa kabila. Teka, titignan natin. Ayan, ayan, nagtatago. Ayan. Okay pa. At katulad po ng dati, mga ka-rice mill, uh, nandito tayo ngayon sa ating shop para iayos. Medyo may napatigil tayo ng bahagya kasi dinapuan tayo ng uh, karamdaman ng mga ilang araw, ng isang linggo. Pero sa ngayon, magtatrabaho na naman po ulit tayo. Pagtutuloy natin itong naantalang project natin para maibigay na rin sa may-ari. Maraming salamat po, maraming salamat. At uh, shout out po sa aking mga taga-subaybay, mga masugid kong mga taga-subaybay, mga customer. Ayan po sa aking mga customer. At saka sa aking mga subscriber, magandang uh, magandang umaga po sa inyo lahat. At mara muli at muli maraming maraming salamat po.